Hello mga ka-agri! Ngayon magpupruning po tayo ng mga tanim nating gulay na nakatanim po sa container. So in this video, ituturo ko po sa inyo yung natutunan ko sa isang farmer kung paano po siya magpruning, ano yung ginagawa niya after niya magpruning. Coming up! Napakaganda po ng ganitong practice na every time na nagpo-pruning tayo, nagbibigay tayo ng mga pataba sa ating mga halaman para mabilis pong makarecover yung ating mga tanim kasi nasaktan natin sila. So para mabigyan sila ng nutrients, ito po yung mga sample na pwede natin gawin. Ito yung ating swamp fertilizer. Ayan, nagbabad na ako dyan ng mga sariwang dahon. Tapos meron po ako ditong mga kitchen waste. Yan, dadagdag ko lang dito para mamaya after natin mag-pruning, ididilig po natin yan. So make sure lang na nakalubog para ma-extract natin yung mga nutrients. Then nag-prepare na rin po ako dito ng abo. Ito. Yan, dadagdag natin yan mamaya dun sa container. Tapos itong compost natin, ayan o, pwede na i-harvest. Idadagdag natin yan dun sa mga paso after natin mag-pruning. So ito na lang po yung mga natira sa mga tanim ko dito sa aking backyard garden kasi malilim na po dito gawa ng natatakpan na ng building yung sikat na araw. But anyways, ito yung mga tanim na natitira. So papakita ko sa inyo yung mga kailangan natin i-pruning. So ito yung aking cherry tomato. Ayan, may mga bunga na at bulaklak. So ang gagawin ko lang, aalisin ko itong mga sirang dahon, yung nasa lower part, para hindi po kumalat yung sakit dito sa top portion. Then itong sili na to, ito nagkasakit po ito eh, ano. Yan, kaya medyo hiniwalay ko siya dun sa iba. Yan. So ito naman, aalisin ko na yung mga tuyong sanga. Yan, kasi useless na po yan eh. Yan, tuyo na oh. Yan. Alisin ko lang yan. So yan po yung mga kailangan natin alisin. Yung mga parte na may mga sira, parte na may mga sakit, yung mga tuyong sanga. Useless na po kasi yan eh. Wala nang silbi yung mga tuyong parte ng ating mga tanim. Minsan, dyan pa po nanggagaling yung mga sakit. Yan. Tapos yung mga may mga insekto, may mga sirang dahon, alisin din natin para hindi kumalat. Yung isang technique po para malaman nyo kung buhay pa yung sanga, pwede nyo pong kutkutin itong balat, yan o, yung balat na yan. Kung makukutkot nyo siya at kulay green, ibig sabihin buhay pa, sariwa pa. Pero tulad nito, kulay brown na, wala na po yung tuyo na siya. Alisin na natin yan. So pwede nyo ito i-trim, hard pruning, yung ganitong itsura na kasi marami nang may sira para tubuan siya ng panibagong dahon.
Ayan. Alisin nyo lang siya. Mapapansin nyo po yan, pagka may diferensya na yung tanim, pag maliliit na yung dahon, iba na yung kulay. Ayan o. Tapos, naglalagas yung dahon, maraming natutuyong sanga. Yan na po yung mapalatandaan na may mga sakit na yung inyong tanim. So ito ititrim ko pa ito mamaya. Papaikliin natin para mga bagong dahon na yung tutubo. So ito yung isang sili na maliit, pero ang daming bunga. Ayan, may konting diferensya siya. Ito, yung mga dahon. Meron siyang iron chlorosis. Medyo alkaline yung lupa. Yan po kasi yung dahilan. Meron siyang sulfur deficiency. So kailangan ibaba natin yung pH level. So, para mapababa natin, pwede tayo mag-apply ng Epsom salt para bumaba yung alkalinity. Yung abo naman, nakakatulong siya para i-increase yung pH level. Kung masyado siyang acidic, itataas niya naman ng bahagya, no? Kasi pagka-acidic, ang problema naman doon, yung mga fungus, doon sila naninirahan. Then, isa pang practice, dapat pagka ginugupit natin itong gunting or yung pang-pruning ninyo, kailangan i-disinfect natin bago tayo lumipat sa isang tanim kasi pwede pong mailipat din yung sakit. So, pwede siyang isawsaw sa tubig na may bleach, pwede rin hydrogen peroxide. Then, dito naman sa isang cherry, ang gagawin natin dito, aalisin ko lang itong mga nasa lower part. Ayan. So, kakapalin ko dito sa taas. Naglagay ako ng trellis para kumapal dyan. Nandyan yung mga bunga. Then, itong bell pepper, ayun, nagbubunga na sana. Kaya lang natumba siya nung kasagsagan ng bagyo. Sobrang lakas ng hangin. Kaya ito yung itsura niya ngayon. Pero nakakasurvive na siya kahit papano. Then itong siling haba, ayun, may konting problema din. Yung mga dahon niya. You know, may iron chlorosis din. Kailangan mag-apply tayo ng Epsom salt. Then dito sa ating kalamansi, so far, dito wala naman tayo masyadong aalisin. Ayun, may mga sira lang ito. Ayan. Ayan. Alisin natin yan. Dito naman sa isa, yung mga tuyong sanga. Dito sa kalamansi, meron tong suckers. Yun yung kailangan din natin alisin. Although yung suckers ay nagbubunga, pero malakas po siyang mag-consume ng nutrients. Kaya sayang yung nutrients na binibigay natin. Hanap tayo ng suckers.
Yung tsura po ng suckers, yung dami na palang pitasin dito. Yung sanga na irregular, yan, wala masyado. Ito makita. Pag nakita niyo yung sanga na parang, ay, ito. Hindi siya bilog. Hindi siya paikot. Yan yung sample ng sucker. Ayun yun. Ito may nakita tayo. Ito yung sucker. Ganito po yung itsura ng sucker. Yan ang katawan niya. Hindi siya bilog. Yan, pwede natin ito alisin. Tsaka marami rin may sira na dahon. You know. Dito naman sa talong, may magbabawas lang tayo ng konti. Ito na bali oh. Pero nabuhay pa rin. May mga bulaklak at bunga na. Ito na lang yung alisin natin. Ito medyo unhealthy. Tsaka may mga insekto na oh. So dito natin siya i-prune. Yan. Para lumaki yung mga sanga na yan. Sayang. Ang lusog pa naman. Then after natin mag-pruning, mag-apply tayo ng compost dyan sa ibabaw. Ito mga pinabulok po ng mga dahon, mga kitchen waste din. Yan yung ilalagay natin dito sa mga paso. Yan, para mag-provide ng nutrients. May mga buto pa dito, eh, buto ng hayop. Yan, mga calcium source din. Ito, nakaraan naglagay po ako ng mga malunggay. Nag-mulch na ako ng malunggay. Pero ngayon compost naman ang ilalagay natin. Sa kamatis, kung nagpo-pruning kayo ng kamatis, pwede po natin siyang itanim pa yung mga side shoots o suckers. No, yung ganito. Ay, dito na lang. So itong mga suckers na to, yan, pwede nyo po ito itanim. Itusok nyo lang po sa lupa. Tapos wag nyo muna papaarawan. Hayaan nyo siyang mag-ugat. Pagka may ugat na at buhay na yung mga cuttings na yan, pwede nyo na po paarawan. So yan po yung isang paraan din para nagkaroon tayo ng seedlings galing po sa mga suckers. So hindi nasasayang yung mga pinupruning po natin. So after natin maglagay ng compost, ito namang abo yung ibubudbud natin. So minsan kasi, dahil sa decomposition process, nagiging acidic yung compost. So mas mainam na Lagyan natin ng abo para tumaas yung pH level. Hindi siya pamahayan ng mga punggos. Tsaka itong abo, source din ng potassium, pampabulaklak, tsaka pampabunga. Then pag nalagay na natin yung abo, pwede na natin siya diligan ng swamp fertilizer. So ito po yung abono na ginagamit ko dito sa aking mga tanim. Hindi na ako bumibili ng mga fertilizer, yung mga commercial. So malaking katipiran po kasi napakadali niya lang gawin. Ibababad nyo lang po yung mga backyard and kitchen waste, mga balat ng gulay, balat ng prutas, sariwang dahon. Tapos mga 3 araw siyang nakababad, pwede nyo na po siyang gamitin at ipandilig sa mga halaman dito rin sa ating flower garden. So yan lang po yung simpleng paraan ng pag-alaga at pag-pruning ng mga tanim. After mag-pruning, magbigay po tayo ng something na may nutrients para mabilis makarecover yung ating mga tanim. Sana po nakatulong yung information na to and sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!